Pulis na, teacher pa! Yan ang ipinamalas ng mga miyembro ng Revitalized Police sa Barangay o RPSB sa proyekto nitong Ang Teacher Kong Pulis sa Masbate City. Yan ang magandang balitang hatid ni Police Corporal Irene Hani Tria Abad.
Formal nang inilunsad ng Masbate First Provincial Mobile Force Company, RPSB Team Cagay, sa pangunguna ni Police Captain Roque D. Danao sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Lieutenant Colonel Freddy C. Harry, Force Commander, katuwang sina Honorable Alan V. Rosero, Barangay Kagawad at Advisory Group Member, ang programa Ang Teacher Kong Pulis sa Barangay Cagay, Masbate City, nito lamang ika-25 ng Pebrero taong kasalukuyan. Ang paglunsad ng programang Ang Teacher Kong Pulis na may temang sanayin ang bata sa paraan na dapat niyang lakaran kahit matanda na siya ay hindi niya ito hihiwalayan ay gaganapin tuwing Sabado na dadaluhan ng 10 mag-aaral. Parte din ng aktibidad ang film showing kung saan magpapalabas ng iba't ibang kwentong pambata na kapupulutan ng aral at inspirasyon.
Nagpapasalamat po ako sa ating mga kasamahan sa RPSB Team Cagay sa pagsasagawa ng isang programa para sa ating mga kabataan. This is another avenue para sa mga kabataang Cagayaños na mahubog ng wasto ang kanilang pagkatao upang maging kapaki-pakinabang sa kanilang pamilya at sa komunidad.
Ang PNP ay katuwang ng buong mamamayan sa pagkamit ng dekalidad at libreng edukasyon para sa lahat. Kaya hindi titigil ang RPSB Cagay sa pagkakaroon ng mga programang magpapayabong sa kaalaman at kakayahan ng bawat mag-aaral upang maging responsableng mamamayan na marunong sumunod sa batas at may takot sa Diyos.
Mula dito sa Masbate City, Masbate, ako ang inyong PNN correspondent, Police Corporal Irene Hanitri Abad, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.